Hello, magandang hapon po sa inyo. Narito po tayo ngayon sa O W A. Nakarating na po kay O W A Administrator Arnel Ignacio na marami pong mga O F Ws ang mga may problema na natitengga ng matagal sa kanilang mga agencies dyan sa ibang bansa. So ngayon, gusto kong panoorin po ninyo yung pong uh, nararamdaman ng ating administrator sa mga nangyayari po na natatengga po yung mga kababayan po natin ng matagal sa kanilang mga accommodations. Okay? Ayan po.
Eh, kakampi mo nga ako rito eh. Kung sinabi mo kaagad sa akin yan, nandala, wala kasing nagbabanggit eh. Walang nagbanggit na gano'ng katagal na kayo. Oo nga, ikaw naman kami pa sinisi mo.
Oo, ang, ang focus nila sir sa ere kanina talaga yung pagkain, yung yun, oo.
Ako. Hindi, kasi alam mo, ito critical ito. Critical ito mga ganitong puntos. Kasi lang lahat yan, magkakaroon kayo ng misunderstanding yan, miscommunication. Pero, kapag sinabi sa'yo, dalo rito, walang miscommunication yun. Ba- bakit, teka, bakit kayo inaabot ng ganyan katagal? Bakit tatagal yan? Kaya tinanong ko kanina, may utang ba yan? Eh wala. Napagbintangan ba yan ng theft? Wala. So, ang dali-daling hatakin pa uwi. Walang problema to. So, ang nakikita ko lang dito, you are really very irresponsible. Kasi, ano, tinan mo naman itsura nito, ano naman kalaban-laban yan? O kaya naman pala nagkakandaiyak lang kung ano-ano sinasabi. Ang dali-dali niyan eh. Kayo naman. Alam mo, ang tawag lang dyan, pagkakapwa tao eh.
Bali ako po ay hihingi na po ng sorry dun sa, opo, sa kay ma'am at saka sa mama nyo.
Sa inyo, sa kanila kayo humingi ng sorry.
Bali, opo.
Malaki kasalanan nyo sa kanila.
Bali yung pagkaka-stay po ng mga worker po doon sa accomodation po, di i-consider po namin yun as babayaran po namin yung kanilang salary sa pagkaka-stay po nila.
Tanungin mo kung gusto. Pero alam mo, ang dapat yung maranasan, kayo magstay sa accomodation for two months.
Bali yun po ang magiging offer ko sa kay ma'am at sa mama niya. Na yung two months stay at yung kung may kulang po,
And that is not up for me to approve. Sa sa kanila yan.
bali yun po ang i-offer ko po.
Pero mo ha, alam mo, ito nga, napakapatas. Alam ko naman mukhang wala nang kapera-pera to. Hiningi niya lang sa inyo seventeen days. See? Yun lang ang hiningi niya kasi patas tong taong to eh. Yun lang yung hinihingi niya. Kasi yung pala, nagulat ako kaya tuloy kanina, nalilito ko. Iba nagtanong ako, seventeen days, paano kung seventeen days lang, eh, two months ka na pala wala. Yung pala nasa accomodation. Kaya naman pala yung pagkain, nagkakanda panis-panis. Kaya ako nalito kanina eh. Akala ko naman, kadarating pa lang nito. Ang tagal na pala nila dun eh.